Hi guys! Narito naman ang inyong Ate She at mag-share naman ng video sa inyo about sa aming family bonding. Dahil sobrang init nga guys ang panahon ngayon dito sa Pilipinas ay naisipan namin na kumain kami sa tabing ilog. At, at dahil nga guys ay pauwi na rin kami ng Mindoro kung saan kami ay naninirahan, kaya isa na din itong family bonding namin. Kaya naghanda kami ng mga food para Uh, pagsalusuluhan namin. Simple lang guys, hindi naman natin kailangang gumastos ng bongga para lang magkaroon ng family bonding ang ating pamilya. Uh, hindi naman natin kailangan kumain pa kung saan saang mga kainan sa labas, sa mga fast food. Kasi alam naman natin na sa hirap ng buhay ngayon ay hindi na kailangan nating magpabongga kapag tayo ay nandito sa Pilipinas. At eh, syempre, ang importante yung may family bonding. At ito nga guys, dahil marami naman kaming natirang pagkain sa sa rep, dahil nung umuwi kami is yung aming magulang ay nagkatay ng baboy. So marami pa kaming natira. So sabi ko sa mama ko is kumain tayo doon sa tabing ilog. At ito na rin ay family bonding namin. Dahil nga pauwi na kami ng Mindoro, although hindi nga kami kompleto kasi wala yung iba kong mga kapatid kasi may mga trabaho sila, yung iba malayo. Pero kami nandito na malalapit lang din at nandyan din naman yung ate ko, yung mga pamangkin ko. Ayan, sama-sama kaming kumain ng lunch. Nag-prepare kami ng aming lunch sa tabing ilog. At napakasayang bonding ito guys kasi napakasarap ng klima doon sa malapit sa ilog. Minsan lang kami nagkakasama-sama guys, kaya for the go. At yan nga guys is nag-prepare din nga kami ng mga pang-ihaw-ihaw na mga karne, ng mga uh, isda at saka konting hotdog para mapagsaluhan namin. At sobrang ang saya nga naman kapag nag-iihaw-ihaw ka dun sa tabing ilog, nagpipiknik at sabay na rin maligo. Hindi ko man guys mailabas yung aking pamilya sa mga sikat at mga uh, sosyal na kainan sa labas. Ang importante guys sa amin is yung malusog ang aming pamilya, walang mga sakit at malalakas kami. Hindi naman importante guys yung sasabihin ng mga tao na galing akong ibang bansa. Hindi ko man lang mailabas yung family ko. Ang importante guys is yung malusog yung ating pamilya at nagkakasama tayo, nagbabanding. Makita ko lang guys na masaya at ang family ko, ang mga pamangkin ko ay sobrang saya na ito para sa akin. Kaya uh, priceless yung moment na to guys. Uh, yung family bonding na kayo-kayo lang sa isang lugar. Ayan, dito kasi sa aming lugar guys, ang aming bahay ay malapit sa ilog at uh, maganda sa tabing ilog kasi ma- ma- masarap yung klima niya kasi maraming puno ng mga ng mga kawayan, mga mahogany na tanim ni Papa nung mga bago pa lang kami ditong lipat sa lugar na to guys. Ang lugar na to guys nga, tulad sa sinabi ko dati is ito ay puro suka lang, wala siyang mga tanim na kahit anong puno ng nyog or halos makikita mo mga kahoy na Uh, gubat siya guys, kung tatawagin dito sa amin sa Quezon is gubat talaga tong lugar na to. Kaya nakakapanglaw ito dati, pero nung dumating kami dito ay sinimulan ng papa ko magtayo ng iba't ibang puno ng kahoy, ng mga puno ng nyog, mga prutas. Kaya ngayon namumunga na sila guys at umaani na kami. Yung ibang naman prutas ay hindi naman sa season ngayon, yung iba namumulaklak pa lang. Gustong gusto ko guys ang lugar na to dito sa amin sa Quezon kasi nga tulad ng sabi ko nung sa kakaraan kong videos, wala kaming mga kapitbahay. Ang maririnig mo lang dito mga huni ng mga alagang hayop, mga huni ng ibon na lumilipad sa palibot. Ayun lang guys ang makikinig mo dito. Sobrang tahimik na lugar dito guys, kaya napakapayapa na hindi ko ipagpapalit sa city na alam niyo naman pag nasa city sobrang ingay gawa ng mga sasakyan, ng iba't ibang sasakyan, ng mga tao. Kaya dito sa province talaga sobrang sarap ng buhay. Na kahit simple lang yung buhay namin dito is payapa kaming namumuhay. Naalala ko nga guys yung buhay namin nung kabataan pa kami. Talagang ang bahay namin dito is kubo lang. Nakakasya lang kaming magkakapatid ng aking mga magulang sa kubo. Pero ngayon sobrang thankful ako guys kasi malaki na yung pinagbago ng buhay namin. Hindi man kami ganun kaangat pero uh, malaki na guys yung pinagbago niya. Sobrang thankful kay God na bless kami at nagkaroon kami ng mga trabaho kami magkakapatid na nakapag-ibang bansa kami. Kaya ngayon guys, magpapahinga muna ako sa pangingibang bansa para uh, tutukan naman yung family ko at syempre mas maganda yung matutukan yung health ko kasi sobrang namaya talaga ako sa ibang bansa dahil mahirap talaga ang buhay bilang isang O F W. Naalala ko din nga guys noon na kaming mga magkakapatid minsan wala kaming ibibiling tsinelas, kaya ayun, ang aming mga tsinelas kapag napapatid ay tinaka- kinakabit lang namin ng mga wire o kaya nilalagyan namin ng pako. Ganun ang hirap ng buhay namin guys. Kaya nung kami nagsipaglaki na talagang ako, lalo na ako, mas gusto ko talaga na makaahon kami sa hirap kasi alam ko yung danas ng hirap, gusto ko makatulong sa magulang ko. Kaya talaga kahit alam ko na uh, may asawa na ako, mas nagpursige ako na mag-ibang bansa para makatulong sa aking mga magulang at mga kapatid. Alam nyo guys, tayong mga anak, kapag tayo naman ay nagkara- naka, nagkaroon ng trabaho at nagkaroon tayo ng magandang income, wag na wag natin kakalimutan yung magulang nating lingunin dahil kapag marunong tayo lumingon sa ating mga magulang, lalo tayong i-bless ni Lord. Ako guys, kaming magkapatid, thankful kami na may magulang kaming napakasisipag. Kahit mahirap yung buhay namin dun, nun guys, wala kaming ibili ng nais namin. Hindi kami nagugutuman kasi sobrang sipag ng aking mga magulang.
Kaya tayong mga anak guys, kung magkaroon tayo ng magandang trabaho, huwag natin kakalimutan yung mga magulang natin. Hindi porket hindi sila naging mabuti sa atin na mga magulang, ay kakalimutan na natin sila. Kasi alam nyo guys, wala naman tayo ngayon kung hindi din dahil sa kanila. Sino ba namang nag-alaga sa atin nung tayo maliliit pa, di ba ang ating mga magulang? Kaya hindi po, hindi, hindi ibig sabihin na pinabayaan ka ng magulang mo, ah, hindi naging mabuti silang magulang sa'yo, is ah, hindi mo na sila lilingunin kapag ikaw ay mayroon ng trabaho or ikaw ay nakakaangat na. Lagi nating alalahanin ang ating mga magulang kasi lagi nating isipin na wala naman tayo ngayon sa mundong ito kung hindi dahil sa kanila. Tulad ng iba, ang family namin guys ay hindi naman perfecto. May nasasabi at nasasabi din ng mga tao sa amin. Pero ang importante guys ay yung uh, wala tayong inaapakan tao, wala tayong inaagabradong tao. Kaya kahit ano man sabihin ng iba, uh, wag tayong pa, wag tayong padadala, wag tayong masaktan kasi although hindi naman sila yung nagbibigay ng food sa atin, yun lagi natin tandaan na ang importante, wala talaga tayong natatapakan tao at wala tayong uh, naagabrado or nasasaga, nasasagasa ang mga tao. Minsan kasi guys, may mga tao na huhusgahan yung family natin, but deep inside hindi nila nakikita yung sarili nilang uh, dumi sa kanilang pamilya. Kaya kung may mga gantong tao guys, uh, ipag-pray na lang natin at uh, wag na natin gantihan pa sa mga, kasi kami sa, sa, sa aming family nakaranas din kami ng mga ganong pagkakataon na hinahamak kami, na hinuhusgahan yung family namin, na hindi nila alam ano ba yung dahilan, ano yung kwento, ganon. Kaya tayo, iwasan natin humusga sa tao na hindi natin alam kung ano yung pagkatao nila. Naranasan din namin guys na kami ay hamakin na uh, sabihin na kami ay isang kahig, isang tuka lang. Pero ang importante guys, magsikap tayo at ipakita natin sa kanila na balang araw lahat ng sinasabi nila sa atin is uh, hindi magiging totoo, ganon. Uh, gawin natin inspiration yung mga tao na nagsasabi sa atin ng hindi maganda. At lagi nating tandaan guys na always put God in the center of our family. Kasi alam nyo guys na uh, baliwala yung lahat ng kakayanan natin kung hindi natin isasama si Lord sa buhay natin. Yun lang guys. At sa susunod guys, i-share ko ulit sa inyo ang buhay namin dito sa probinsya. Uh, salamat guys sa lahat ng panunood nyo, sa suporta nyo, at kung nagustuhan nyo po ang aking video, please like and share. Thank you guys. God bless. Ingat kayong lahat.